Inutusan ng pulis ang babaeng driver na buksan ang isang kabaong na nasa likod ng sasakyan niya. Ngunit hindi inaasahan ng pulis nito ang mga susunod na mangyayari. Ang pulis na si Ben ay naglalakad sa pangkaraniwan niyang ruta. Ini-enjoy niya ang kanyang paglalakad habang hindi pa gaano kainit ang sinag ng araw. Nasanayan niya nang maramdaman habang naglalakad siya dito ang napakapayapa at tahimik na kapaligiran. Ngunit lahat ng ito ay magbabago. Nang lumiko kasi siya sa huling kantong nilalakaran niya, ay nakakita siya ng isang bagay na nakakagulat. Isang nakapark na van ang kumuha ng kanyang atensyon. Nakapark kasi ito sa madamong bahagi sa pagitan ng isang puno at ilang mga damo na nagdulot para magkaroon ito ng kakaibang aura. Kaya naman, nang makita ng police officer ang van na ito, ay una niyang naisip na siguradong labis na nagkakamali ang driver ng van na ito kung sa tingin niyang maitatago niya ang sasakyan sa pagitan ng isang puno at malalaking mga damo. Dahil sa katunayan niyan, ay mas lalo lang itong kapansin-pansin para sa mata ng mga tao. Maya-maya pa ay nagpalingalinga na sa paligid si Ben, na tila ba animoy naghahanap ng mga senyales ng aktibidad sa paligid. Ngunit wala siyang nakitang kahit na sinong tao na naroroon. At dahil nga dito ay mas lalo lamang nakuha ang kanyang interes ng sitwasyon. Sa mga tipikal na araw, ang ganitong uri ng pagkakaparking ng isang van sa isang parte ng kanilang bayan ay iisa lamang ang ibig sabihin na merong kung anong kriminal na aktibidad ang nagaganap. Pero kakaiba ang mga sandali na ito dahil ng pagkakataon na makita niya ang van ay wala siyang nakitang kahit na anong senyales ng paggalaw. Kaya naman napagdesisyonan ni Ben na mas lalo pang lumapit sa van na walang kamalay-malay na talaga namang sobrang magbabago ang magiging araw niya sa umagang iyon. Tumawid siya sa kalsada at dumiretso na nga sa madamong parte ng syudad. Agad niyang tinignan ang bawat gilid ng van, pero sinigurado niyang magiging maingat siya sa kanyang paggalaw dahil gusto niya munang malaman kung meron bang tao sa loob nito at kung sakali mang may taong nagtatago sa van ay gusto niyang siguraduhin na hindi siya makikita nito. At ang kanyang plano ay tila ba nagbunga nang mapansin niya na merong tao sa driver's seat ng sasakyan. Simula kasi nang makita niya ang misteryosong nakaparking na van na ito ay hindi siya nakapansin ng kahit na sinong tao sa paligid o kahit na anong uri ng paggalaw mula sa kahit na sino.
Pero ngayon lumalabas na meron palang nakaupo sa loob ng van simula pa noong una. Ang tao na ito ay tila ba naghihintay. Pero para kanino at para saan? Kailangan ng gumawa ng aksyon ni Ben ngayon bago pa dumating ang kung sino mang katransaksyon na illegal ng driver na ito. At dahil nga sa kanyang naiisip, ay agad niyang nilapitan ng mas malapit na distansya ang van. At doon ay nakita niya kung paanong naging alerto ang driver sa kanyang naging paggalaw at agad na tumingin ito sa kanyang direksyon. Nasurpresa si Ben nang malaman niya na ang driver na nasa loob nito ay isang babae na talaga namang gulat na gulat sa biglaan niyang pagdating. Iisa lang ang tumatakbo sa utak ni Ben na ang lahat ng mga nangyayari sa sitwasyon na iyon ay talaga namang kasuspe-suspecha. Dahil sino nga ba naman ang hindi magtataka kapag nakakita ng isang van na nakapark sa gitna ng damuhan habang may nakaupo na driver doon na isa pa palang babae. Kaya naman agad na pinag-utos ni Ben na ibaba ng driver ang bintana ng sasakyan. At dito ay inutos niya na kunin ng babae ang registration nito. Hindi naman maiwasan na mapansin ng pulis na si Ben ang nanginginig na kamay ng babae habang inaabot nito sa pulis ang mga dokumentong hinahanap niya. Lumalabas na wala namang problema at negatibo sa papeles at dokumento na pinakita ng babae. Pero anong nangyayari? Yan ang tanong na gumugulo sa isipan ng pulis habang sinusubukan niyang maintindihan ang sitwasyon. Ang pinakamagandang paraan lang para maayos ang sitwasyon na ito ay bigyan ng warning ni Ben ang babae at paalisin na ito sa lugar na iyon. Ngunit ang lahat ng pagpapaalala ni Ben ay hindi pinansin ng babae at ni hindi nga ito kumilos ni isang pulgada. Kaya naman hindi na natin masisisi kung lalo lamang nagsuspecha si Ben sa sitwasyong kinalalagyan niya. Bakit ganito kumilos tong babae na to? Wika ni Ben sa kanyang isipan. Noong una ay nakikipag-cooperate naman ito sa mga sinasabi ng pulis. Ngunit ngayon na pinapaalis na siya ni Ben ay ayaw niya nang gumalaw. Kaya naman sumandal si Ben sa van at dumungaw sa loob nito habang umaasa na makahanap siya ng mga kasagutan sa loob ng sasakyan. Nang bigla na lamang manlaki ang mga mata niya sa sorpresa dahil talaga namang merong hindi tama na nangyayari. Ang nakita kasi ni Ben sa loob ng van na tinatago ng babae ay isang kabaong. Pero nung una ay hindi pa sigurado si Ben kung tama bang nakikita ng kanyang mga mata. Kaya naman lalo niya pang inusog ang kanyang ulo para lalong makita ng mas malinaw at mas malapit ang bagay na iyon. Pero ngayon hindi na siya nagkakamali Isa nga itong kabaong. Kaya naman ang sitwasyon na ito ay mas lalo lamang lumala. At talaga namang hindi na nagugustuhan ng parehang panig ang mga nangyayari. Pero hindi pa pala doon nagtatapos ang sorpresa. Habang kasi nanlalaki pa ang mga mata ni Ben sa kanyang natuklasan, ay hindi niya pa rin inaalis ang kanyang katawan na nakadungaw sa loob ng van. Ngunit tila ba ay hindi siya pinapansin ng babae at misteryosong nakatitig lamang ito ng diretso sa harapang salamin ng sasakyan na para bang hindi siya natatakot sa kung anuman ang pwedeng mangyari at para bang wala si Ben sa kanyang tabi. At doon din ay napansin ni Ben ang pagpatak ng kanyang mga pawis na nagmumula sa kanyang noo at pawis din ng kanyang mga kamay habang nakahawak ito sa manibela ng van. Nang makita nga ni Ben na mayroong isang malaking bagay na tila ba isang kabaong ang nasa likurang bahagi ng van ng babae at nang mapagtanto rin ni Ben na tila ba ay ayaw siyang pansinin ng babaeng driver, malinaw na sa pulis na meron nga itong tinatago. At napuno na ang pasensya ni Ben kaya naman agad niyang binuksan ang pinto ng sasakyan ng driver at nagdemand ito sa kanya na lumabas ng sasakyan at sundan siya sa likod ng van. Tumitig lamang ang babae sa kanya na merong malaking mga mata habang dahan-dahan na lumabas sa sasakyan niya. Sinenyasan niya ang babae na maglakad papunta sa likod ng sasakyan at dito ay napansin niya kung paanong nagpalinga-linga ang babae. Kaya naman maging si Ben ay napalinga rin sa paligid. Nag-aalala siya na baka may kung sinong kasabwat ang babae na ito na bigla na lamang dumating. Matapos makasigurado na wala pa rin namang mga tao sa paligid, ay inutusan niya ang babae na buksan ang kabaong. Pero nang nagsasalita na si Ben sa kanya, ay huminto na sa paglinga-linga ang babae at tumitig na lang ng maigi kay Ben at hindi nagsalita. Ang kanyang kamay ay napakalikot din, na para bang nag-iisip siya sa kung ano ang susunod niyang gagawin at sasabihin. Pero ano nga ba ang tinatago ng babae na ito para magdulot na umakto siya ng ganitong kakaiba? Umabot na sa puntong wala nang magawa si Ben dahil hindi naman siya sinusunod ng babae. Kaya naman, walang ano-ano ay agad niyang binuksan ang likuran ng van. Para kay Ben ay tama na ang oras na sinayang niya para subukang kausapin ang babaeng ito na halata namang wala sa kanyang katinuan. Ang kabaong sa likod ng van ay talaga namang napakalaki para sa espasyo nito. Mukha naman itong matibay at merong kulay bughaw na coating. Sa pagkapa ni Ben sa loob ng van ay doon ay may nakapa siya na isang malamig at mahabang metal. Pagkakuha niya ito ay napagtanto niyang isa itong crowbar na kung saan ay pwede niya namang magamit para mabuksan ang kabaong. Agad niya itong binuksan. Pero ang nakita niya sa loob ay talaga namang gumulat sa kanya dahil walang laman ang loob ng kabaong. Nang dahil dito ay gusto niyang tadtadin ng napakaraming mga katanungan ng babae, ngunit hindi niya ito magawa. Hindi siya nakapagsalita. Napatingin na lamang si Ben sa babae na merong nagugulo ang itsura.
Pero sa sorpresa niya ay tila ba hindi interesado ang babae sa kabaong at nagpapalingalinga na naman sa paligid na para bang nag-iisip siya kung ano na naman ang susunod niyang gagawin. Pumasok pa si Ben sa loob ng van para inspeksyonin pa ito ng maigi. Pero talaga namang hindi pa pala doon nagtatapos ang sorpresa at hindi ito alam ng pulis. Habang iniimbestigahan at ine-examine na niya kasi ang loob ng kabaong ay biglang umalog ang loob ng van at ibig sabihin lamang nito ay pumasok sa loob ang babae. Isa lamang ang tanong sa isipan ni Ben. Handa na nga bang makipag-cooperate ang babae sa kanya? Pero bago niya pa ito matanong sa kanya, ay nakarinig siya ng isang mahinang salita. Bumubulong ang babae sa kanya at hindi nga rin nagtagal ay bigla itong umiyak ng malakas. Sa kabila ng katotohanan na napakatagal na at ilang taon na ang binilang ni Ben sa kanyang serbisyo, na kung saan ay nakakita na nga siya ng iba't ibang mga sitwasyon, pero hindi niya naman maitatago ang kanyang sorpresa sa nangyayari ngayon. Ano nga bang nangyayari? Bakit bigla na lamang umiyak ang babaeng ito sa kanyang harapan? Iniisip ba ng babae na merong natagpuan na kontrabando o anumang iligal na bagay si Ben sa loob ng van para magdulot para siya ay makulong? Ano nga ba ang tinatago niya? Ang biglaang pag-iyak ng babaeng ito ay nagdulot lamang para mas mukhang kahina-hinala ang babae. Lalo na at simula noong makarating ang pulis na ito sa van, ay kumikilos na ito ng kahina-hinala. Mula umpisa ay naging istrikto na si Ben at direkta sa pagtatanong sa babae. Pero ngayon pakiramdam niya ay ito na ang tamang oras para pilitin niya ito. Ito na ang oras para malaman niya ang mga kasagutan. Pero talaga namang hindi niya mahuhulaan kung ano ang mga isasagot ng babae sa kanya. Sa kauna-unahang pagkakataon kasi, narinig ni Ben na magsalita ang babae. Nakarinig siya ng isang nanginginig na boses habang nagsasalita ito. Ah, ayokong, ayokong gawin to. Kailangan mag-focus ng maigi ni Ben para maintindihan niya kung ano ang sinasabi ng babae. Pero talaga namang nagulantang siya nang mapagtanto niya kung ano ang gusto nitong sabihin. Isa itong seryosong pagkakataon. Sinabi kasi ng babae na hindi niya naman talaga gustong mapunta sa sitwasyon na iyon, na kung saan ay may pumilit lamang sa kanya. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ano sinasabi mong pinilit ka lang para gawin to? Ang pagkaalarma sa boses ng pulis ay talaga namang malinaw at kapansin-pansin. Sinubukan niyang alalahanin ang pangalan ng babae para kahit papaano ay mapagaan niya ang kalooban nito. Ngayon na nagsisimula ng magsalita ang babae, ito na ang pinakaperpektong oportunidad na makakuha siya ng kasagutan. Ang babaeng ito ay nagngangalang Stephanie at talaga namang mula umpisa ay sobra ng nerbiyos ang kanyang nararamdaman at pag-aalala. Simula nga nang makarating ang police officer at kumprontahin siya nito. Hindi niya naman kasi inaasahan ang mga pangyayari na ito.
Pero ano nga ba ang gagawin niya? Hanggang sa wakas nga ay umabot na sa puntong hindi niya na kaya pang maatim ang kanyang nararamdaman at sumabog na lamang siya at umiyak. Wala akong magawa. Tinakot niya ako at yung anak kong babae. Kailangan ko tong gawin. At doon ay nakita ng babae ang gulat na gulat na ekspresyon sa mukha ng pulis. Talaga namang hindi inaasahan ng pulis na sasabihin ng babae ang mga bagay na iyon, kaya naman nagpatuloy lamang ito sa pakikinig habang kinikwento ng babae ang kanyang istorya. Kahapon noong araw na iyon ay nakasalubong si Stephanie ng mga kalalakihan na may mga delikadong itsura na sa hindi malamang dahilan ay napakaraming mga bagay ang alam tungkol sa buhay niya at sa buhay ng kanyang anak na babae. At kung hindi niya gagawin ang mga inutos nito sa kanya, ay isang terribleng pangyayari ang magaganap sa buhay niya at ng kanyang anak. At noong umaga nga ng araw na iyon, pagkapasok niya sa loob ng van ay nakakita siya ng isang sulat na naglalaman ng mga instruction. At nang napatingin nga siya sa likurang bahagi ng van, doon niya na rin napansin ang kabaong. Ayon sa mensaheng kanyang nabasa, kinikailangan niyang pumunta sa lokasyon na sinasabi sa liham dahil meron siyang kailangang kunin doon. Pero hindi lamang doon nagtatapos ang note na kanyang nabasa dahil meron din itong nakakatakot na babala. Sa likuran kasi ng note na iyon ay may picture niya at ng kanyang anak habang hinahatid niya ito sa kanyang paaralan. Kaya naman ang tanong ngayon sa ating istorya ay napagtanto na nga ba ng pulis na wala namang kahit na anong choice ang babae kundi gawin ito? At naniniwala kaya siya sa kanyang kwento? Talaga namang labis ang pagkatakot na nararamdaman ni Stephanie na kung saan ay ginagawa niya ang lahat ng makakaya para malinaw na ipaliwanag at sabihin ang kanyang sitwasyon. Sinusubukan niya ring maging kalmado hanggang maaari. Pero talaga namang hindi niya maitago ang pagkabalisang nararamdaman niya nang biglang may napagtanto siya. Paano na lamang kasi kung ang mga delikadong lalaki na kanyang nakausap ay makita siyang kinakausap ang police officer na ito? Dahil ayon sa instruction na binigay sa kanya ng mga kalalakihan ay kailangan niyang iwan ang kabaong sa likod ng van sa isang lugar nang wala siyang kinakausap na kahit na sino. Kaya naman agad siyang dumiretso sa manibela na para bang natutuliro na sa kanyang gagawin. Pero hindi naman pwedeng payagan ng pulis na ito na makatakas lamang ang babae, kaya naman agad niya itong sinundan. Anong ginagawa mo? Pagtatanong ng pulis. Pero ngayon ay sinusubukan na ni Stephanie na pigilan ang kanyang mga luha at nagsimula na siyang sumigaw. Paano kung makita nila tayong nag-uusap? Hindi, hindi ligtas yung kalagayan ng anak ko ngayon. Kailangan mo akong tulungan, pakiusap.
Tinignan ni Ben ang babae at nakita niya kung gaano ito kadesperado at doon niya napagtanto na nagsasabi nga ito ng purong katotohanan. Kaya naman agad niya ulit tinignan ang kapaligiran upang makasigurado siya na walang kahit na sinong tao ang nagmamasid sa kanilang ginagawa. Sa kabutihang palad naman ay wala siyang nakita. Sobra nga lang bang nag-aalala ang babaeng ito na baka may nakakita sa kanila? O baka naman huli na ang lahat. Kaya naman hanggat maaari ay nagmaneho sila ng napakabilis para makapunta sa eskwelahan na pinapasukan ng kanyang anak. Determinado si Stephanie na makuha ang anak niya doon ng ligtas, habang determinado din naman ang pulis na si Ben na malaman ang punot dulo ng kasong ito. Sa sobrang pagpapanik ng nararamdaman ni Stephanie ay tila ba nalilimutan niya ng may pulis pala siyang kasama sa loob ng van na kung saan ay lagi siyang pinapaalalahanan ng pulis na si Ben na wag nitong lalabagin ang kahit na anong batas trapiko. Maya-maya pa ay nagsimula na ngang magsisisigaw si Stephanie. Sinisigaw niya ang pangalan ng kanyang anak na babae. Lizzie! Lizzie, nasaan ka? Pero walang sumasagot. Hanggang sa may iba na nga ring nararamdaman ng police officer na si Ben mula sa kanyang katawan. Nang bigla na lamang, may isang batang babae na tumakbo papunta kay Stephanie. Napaluhod naman si Stephanie at agad na niyakap ang kanyang anak. Gumaan ang kanyang kalooban, pero pinaalalahanan pa rin naman ni Ben na hindi pa rin sila ligtas. Masaya siya para kay Stephanie dahil nakikita na nito ang kanyang anak, pero hindi naman ibig sabihin nito na ligtas na sila sa kapahamakan. Sa mga pagkakataon kasi ngayon na wala si Stephanie sa pinangako niyang lugar na pupuntahan niya, siguradong hinahanap na siya ng mga kriminal at hinahanap na rin nito ang kanyang anak na babae. Kaya naman ngayon ay kailangan niyang malaman kung sino ang mga kriminal na ito para agad niya itong maaresto na magdudulot din ng kaligtasan ni Stephanie at ng kanyang anak. Pero para magawa niya ito, ay pinakiusapan niyang mag-ina na tulungan siya at pumunta sa istasyon na kung saan ay pwede ngang magkaso si Stephanie dito at sisiguraduhin naman ni Ben ang kanilang kaligtasan. Doon nga ay napansin niya na tila ba nag-aalinlangan ang babaeng si Stephanie. Kaya naman kinausap niya ito. Stephanie, nagtiwala ako sa'yo. Binigay ko yung buong pagtitiwala ko. Ngayon, ikaw naman yung kailangang magtiwala sa akin. Naintindihan mo? Saad ng pulis. At nang papunta na nga sila sa istasyon, ngayon ay napapansin naman na ni Ben nang lahat ng mga stress at pagpapanik ay unti-unti na ngang umaalis at nawawala sa katawan ni Stephanie. Ngayon kasi na nakita niyang ligtas na ang kanyang anak na babae at kasama niya na ito at alam niyang may tutulong na sa kanya, tila ba ay napayapa na ang kanyang kalooban. Pero ang kapayapaan na iyon ay mabilis na mawawala matapos niya kasing makatanggap ng tawag mula sa isang hindi kilalang numero. Habang papasok siya sa police station, ay agad niyang sinagot ang tawag na iyon.
Mabilis na namutla ang kanyang buong muka at mabilis niyang inalarma ang pulis na si Ben. Kitang-kita naman ni Ben ang takot na namumugto sa mukha ng babae at doon ay agad niyang napagtanto na merong nagaganap na hindi tama. Kaya naman sinenyasan niya ang babae na sundan siya nito sa isang kwarto na walang tao. Paano nila nakuha yung numero ko? Bulong ni Stephanie kay Ben. Mabilis na sinara ni Ben ang pintuan. Agad na kinuha ang cellphone ni Stephanie at tinodo ang volume nito. Nakita kita at yung police officer na kasama mo. Nakagawa ka ng isang malaking pagkakamali, sinasabi ko sa'yo. Saad ng lalaki sa telepono. Alam namin kung saan ka namin matatagpuan. Dagdag pa ng misteryosong boses. At sa mga sandaling iyon, tila ba unti-unting nawala ang pag-asa sa mukha ni Stephanie. Pero pinalakas naman ni Ben ang kanyang kalooban nang bigla na lamang mapasigaw si Stephanie. Sino kayo? Iwan niyo kami! Tantanan niyo na kami! Biglang sigaw nito habang sinusubukan na agawin kay Ben ang kanyang telepono. Mabuti na lamang at nagawa ni Ben na makontrol ang emosyon ni Stephanie bago pa nito tuluyang mababa ang tawag dahil meron siyang planong naiisip. Sinubukan ni Ben na pakalmahin si Stephanie nang hindi gumagawa ng kahit na anong tunog dahil ayaw niya namang maalerto ang mga kriminal na nagsasalita sa kabilang linya. Napagtanto kasi ni Ben na ang tawag na ito ay makakatulong para mahuli nila ang mga kriminal na ito. Magagawa kasi nilang malaman ang eksaktong lokasyon ng tao na tumatawag kung mananatili ito sa linya sa loob ng ilang mga minuto. Samantala, bigla na namang nagsalita ang misteryosong boses sa kabilang linya. Pero wala ni isa sa kanila ang nakaintindi at nakarinig sa sinabi niya. Ano? Tanong ni Stephanie sa lalaki sa kabilang linya. At sa kanilang sorpresa, gumana ang kanilang ginawa dahil muling inulit ng lalaki sa kabilang linya ang kanyang sinabi. At sa mabilis na pagkakataon ay dumiretso sila sa tech department ng istasyon habang sinusubukan naman ni Stephanie ang lahat ng kanyang makakaya para hindi mababa ng kriminal ang tawag. Nagmakaawa siya dito at nakiusap habang umaasa na tatantanan na siya ng mga lalaking ito, lalong-lalo na ang kanyang anak na babae. Pero habang tumatagal naman ay gumagana ang kanyang plano dahil hindi pa rin binababa ng lalaki ang kanyang tawag na nagdulot para mabigyan ang tech department ng sapat na oras para matrack at mapinpoint ang lokasyon ng lalaking ito. Agad namang pinuri ni Ben ang babae dahil sa galing niya sa pakikipag-usap. At nang malaman na nga nila ang lokasyon ng lalaki, ay agad na nagmaneho si Ben kasama ang iba pang mga pulis. Talaga namang naging kakaiba ang pagsisimula ng araw na ito para sa pulis na si Ben. Ngunit ngayon ay handa na siyang tapusin ito.
Si Ben ang kauna-unahang nakarating sa lugar at agad niyang tinignan ang buong paligid. Doon ay nakita niya na ang lokasyon ng lalaki sa tawag ay nagmumula sa isang malaking warehouse. Nang dahil nga si Ben din ang officer in charge sa kasong ito, ay tatawagan niya na lamang ang backup kung kinikailangan. Ilang mga sandali pa, agad na ngang pinalibutan ng mga police officer na kasama ni Ben ang buong paligid upang makasigurado sila na walang magiging takas ang kriminal at makikita nila ito sa lahat ng posible nitong daanan. At nang handa na nga ang lahat, si Ben ang kauna-unahang kumilos. Agad siyang pumasok sa loob ng gusali. Dahan-dahan at maingat niyang tinignan ang pintuan at pagkatapos ay umikot siya dito. Pero bago pa siya matapos sa kanyang pag-oobserba, ay nakakita siya ng isang bintana na pwede niyang pagsilipan ng loob ng gusali. Agad siyang tumungtong sa isang container at dahan-dahan na tinignan ang loob ng gusali. Nagtataka siya kung ano nga ba ang pwede niyang makita sa loob. Ang gusaling iyon ay napupuno ng malalaking mga troso at iba't ibang uri ng kahoy, na kung saan ang mga ito ay tila ba'y nilalagay sa isang malaking container. May isang grupo ng pitong lalaki ang nakatayo doon. Maya-maya pa ay nakita ni Ben kung paano nila buksan ang isang container na gawa sa kahoy. At pagkabukas nga nito, ay nakita ni Ben na mayroong isang kabaong ang nasa loob ng container, na kung saan ay agad din naman nilang binuksan ang kabaong at may nilagay na kung anong mga bagay sa loob nito. Doon nga napagtanto ni Ben na ginagamit nila ang kabaong para maglagay ng mga kontrabando, na kung saan ang mga bagay na ito ay i-smuggle nila palabas ng kanilang bansa. At nang naging malinaw na para kay Ben kung ano nga bang totoong nangyari, agad niyang sinabihan ang buong tropa at pinaghanda ang lahat. Sa kanyang pagsenyas ay agad silang pumasok sa loob ng warehouse, na kung saan ay nasorpresa ang mga kriminal na nasa loob nito. Hindi nga rin nagtagal bago sila sumuko at tuluyang naaresto. Naging napakabilis ng mga pangyayari at napakalinis ng ginawa nilang operasyon. Ngunit isang problema ang naghihintay sa kanila nang mapansin ni Ben na mayroong gumalaw sa bandang likuran ng warehouse. Nagkamali siya. Hindi lang pala pitong kalalakihan ang nasa loob nito, pero walo. Ang isa sa kanila ay nasa likod at mukhang napansin na ng kriminal na ito na may mga pulis na nagmamatyag sa kanila. Kaya naman nagtago siya sa likod at naghintay ng tamang pagkakataon para makatakbo. Mabilis na tumakbo ang kriminal na ito sa likod na bahagi ng warehouse, na kung saan ay mabilis din naman siyang hinabol ng police officer na si Ben. Sinisisi ni Ben ang kanyang sarili kung bakit hindi niya napansin ang kriminal na ito. Nang tumatakbo si Ben papunta sa pinto, ay binati naman siya ng kanyang mga kasamahan na pulis na kanina pa pala nagbabantay sa likuran ng warehouse at tuluyan na nga rin nilang nasakote ang kriminal. Pinagtawanan at niloko nila si Ben habang inaaresto ang huling kriminal para sa araw na iyon. Pero binati naman siya ng mga ito para sa isang matagumpay na operasyon na kanyang pinangunahan.
Lahat ng walong kalalakihan na iyon ay naaresto at mabilis namang nasampahan ng kaso para sa ginawa nilang pag-i-smuggle ng mga illegal na produkto at mga bagay, lalong-lalo na para sa pananakot nila sa isang inosenteng tao para ito ang gumawa ng mga illegal na bagay para sa kanila. Pagkatapos madala ng mga kriminal sa istasyon at kasama na rin ng testimonya at mga ebidensyang nakita nila sa warehouse, ay nakakasigurado na si Ben na mabubulok sa kulungan sa loob ng mahabang taon ng mga kalalakihan na ito. Nang matapos nga ang lahat ay patuloy naman siyang nagkaroon ng koneksyon kay Stephanie na kung saan ay sinusubukan ng babae na maibalik sa normal ang kanyang buhay. Pinasalamatan niya ang police officer ng napakaraming beses, habang masaya naman ang police officer na si Ben na natulungan niya ang babae. Ngunit hindi niya naman maiwasang mapansin kung paanong nagkakaproblema ang babae. Dahil simula nung mangyari nga ito sa kanya, ay nagkaroon na ito ng anxiety at depression kahit na nahuli ng mga kriminal sa kasong ito. Nang dahil dito ay nakaramdam ng pagkahabag si Ben sa kanya, pero naiintindihan niya na malaki nga talaga ang naging epekto nito sa mental health ng babae, kaya naman dito ay pinakita niya ang kanyang pagsuporta at magkasama silang binibisita ang therapist dalawang beses sa isang linggo para muling manumbalik ang saya ng babae. Hindi nga rin nagtagal, tuluyan na siyang nakarecover sa nakakatromang nangyari sa kanya. At ngayon ay pwede na nga siyang maging masaya ulit kasama ng kanyang anak na babae. Ilang mga buwan ang makalipas, nabigyan ng award si Ben dahil sa mabilisan niyang pagresponde at para sa paghuli niya sa isang criminal organization na kung saan ay nagawa niya pang tulungan na mailigtas ang buhay ng isang inosenteng tao. At hindi nga kalaunan na pag-alaman niya na kaya pala siya na-awarda ng medal na ito ay may kung sinong tao ang gumawa ng liham na pinadala sa mayor ng kanilang lungsod, na kung saan sa loob ng liham na ito ay nagpapaliwanag kung bakit karapat-dapat na makatanggap ng medalya si Ben. Dahil para kay Stephanie, ito ang perpektong paraan para pasalamatan niya si Ben sa lahat ng ginawa nito sa kanya. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo naman kalimutang mag-like. Mag-iwan ka na rin ng subscribe button para lagi pa tayong makagawa ng ganito kagagandang istorya sa susunod pang mga araw.